Aries, dapat ay lagi kang nakapokus ka at manigurado sa mga ginagawa mo ngayong araw, dahil doon ka makakagawa na makaiwas sa gagawin sa iyo ng kalungkutan, at kung tungkol naman sa pera ay lalo kang manigurado kung may lalapit sa iyo, dapat maging wise nang ligtas ka muli sa suliranin, na tungkol sa pera sa ibang tao, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, at sa matagal na maligo sa gabi, para na rin sa iyong kalusugan ng walang maiipon na magpapahina sa katawan, at maging alerto ka sa lansangan at maging sa sasakyan kung namamasahero ka lang para maingatan mo ang mahahalagang bagay na daladala mo, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan, kung saan ka aayain kahit matagal na kayong magkakilala, para hindi ka masuong sa gastos, at ibang tukso na pera ang kailangan, at kung sa trabaho ay dapat ay huwag ka basta aayon sa gusto ng kasama, layuan mo para makaiwas ka sa bad energy, nang wala kang maging suliranin ng hindi mo inaasahan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging maingat ka sa lansangan ngayong araw, lalo kung ikaw ay nag-iisa, o naglalakad ang dapat ay matalas ang mata at maging alerto nang hindi ka magkaroon ng suliranin kaya dapat maingat sa lahat ng oras, at huwag ka masyadong magpakabusog sa gabi sa pagkain, para maalagaan mo ang kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, dapat ay may isipan kang laging manigurado, kung duda ka sa kausap ay lumayo ka na kagad, para walang magawa sila na kakaiba na problema, ang pwedeng maibibigay nila. At umiwas ka muna sa mga kumare o kumpare ngayong araw para walang makapagsalita sa iyo ng pag-utang ng pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, ngayong araw ang dapat ay maging maingat kung ano ang iyong mga ginagawang importante, at iwasan mo ang tao na mahilig magdala ng chismis, dahil sila ang aabala sa iyong mga ginagawa, at huwag kang gagawa na maging mabait lagi ang aura ng iyong mukha, dahil lalapit sa iyo ang mga tao na kukuha lang ng aura mong swerte. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging mahirap ka muna kausapin ngayong araw na nababagay sa iyo, para makaiwas ka sa mga tao na gusto lang ay pakinabang sa iyong kabaitan at pera, at umiwas ka rin sa tao na kung magsalita ay kahambugan, dahil kung makikisama ka ay tukso siya ng kagalitan sa inyong pamamahay, at gastos pa talaga para sa iyo. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, dapat ay maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, sa mga kapamilya ng walang maging tampuhan, at ganoon din sa trabaho maging mahaba ang pasensya, nang walang kibo para walang makalapit sa iyo, nakasama sa trabaho na bad energy ang maibibigay sa iyo, at umiwas ka rin sa alak lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, pag-iingat sa iyong kalusugan ngayong araw, umiwas sa mabibigat na gawain, at maging relax sa gagawin at umiwas ka rin sa mababahong lugar, dahil pwedeng mag-ipon ng ikakahina ng kalusugan, at maging wise ka, huwag ka basta aayon sa gustong mangyari kagad ng mga makakausap lalo na kung sa pera. Mainam ang maging wise na maingat ka ngayong araw kahit pa iyong kamag-anak, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging alerto ka sa mga sasakyan kung nasa lansangan ka ngayong araw, at kung ikaw ay nagmamaneho ay maging alerto sa ginagawa, at huwag kang gagawa ng pagpapautang sa mga kakilala ng matagal, dahil mahihirapan ka mabayaran at pwedeng maging kaaway mo pa. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, dapat ay maging maingat ka sa iyong kalusugan, umiwas ka muna na magbuhat ng mabibigat, nang maiwasan mong bigla ang mapagod, na ikakahina ng kalusugan ngayong araw, at maging mahaba ang iyong pasensya sa buong araw, lalo na sa hanap buhay para hindi ka mapasok sa hindi mo rin gugustuhin na sitwasyon, na magalit na gastos ang kasunod, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Pisces, dapat ay maging maunawain ka sa mga usapang pamilya ngayong araw, lalo na kung ang usapan ay tungkol sa pera, nang wala kang maging bad energy na masasabi sa kanila ngayong araw, at umiwas ka sa usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil mahilig magsamantala ang ganoong mga tao kaya dapat kang umiwas sa kanila. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.